Pula kay Boss Ching, oh. Kararating lang, buenas, oh. Kararating lang. Ayan po, pula na naman.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on, oh. Ay, ano to? Ay, bun buntis po. Pakakawalaan ko po to. Dadami pa po to, dadada, dadami pa. Buntis, bata-bata ka pa. <laughs> Oy, nananakit ka naman eh. Muntik mo pang kunin yung fishing rod ko. Kung maggaanggang yung fishing rod ko, nawala. Pula kay Boss Ching, oh.
Wow!
Kararating lang, buenas, oh. Kararating lang, nakapula agad. Boss, yung pula, yung, ay, yung cooler. Ay, ito, ito, kukunin ko.
Asa cooler?
Ayun, oh. May huli na naman, pula na naman, oh.
Ayun ang panggulo.
Galing. Ayan, oh, pula na naman, pulaan.
Another one.
Ayan po, pula na naman. Ang galing ni Boss Ching, ah. Galing, ah. Marami ng cuts. Kaya alam mo, binabalik. Pero ito, hindi mo babalik to.
Wow!
Andito si Papa Ching T V tsaka si Coach A T V po. Kasama po namin namimingwit dito sa kahabaan po ng J P Rizal, Guadalupe, Makati po. Kaya ito po. Ay, tiyaga-tiyaga lang po talaga. Fish po, fish on. Oy. Ayan, laki. Arroyo.
Dito po arroyo. Mga kachamba, mga sumuko na po yung iba. <laughs> Bigla pong tumumal. Ang natira, ang natira po ditong mga kasama ko si Papa Ching T V, si Coach A T V po ang natira, at saka si Mang Romy. Pero yung iba po wala na. <laughs> Sumuko. Saka po isa, ano po, baka ho nabugaw. Sa dami ng tao po kanina. Nabugaw. Di bali lumayo sila. Ngayon o, yan, may kumagat kahit na paano. Teka na ho, at lalagyan ko na ano, mainit ang camera, kawawa. Picho, hoy. Hoy! Balik! Balik ka muna, balik! Pero picho po, matagal. Meron na po uli. Hapon na. Siguro mga alauna na ho pasado. Pero dito muna tayo sa initan. Oy, fish on! Arroyo. Laki. Arroyo. Wala po. Arroyo po yun. Hapon na ho, may wala na po mamimili Kaya pinakawalan muna po. Saka na po kukunin, wala na po yung mga kumuha ko kanina ng isda. Mga nag-uwian na ho. Kaya kami na lang ho ni Maro, Maromeo. Yan, oh. Oh. Ah, kaya naman, Maromi, dito lang pala. Isod-isod lang po. Isod-isod lang pala. Yan. Isod-isod lang pala. Konting isod lang. Guys, bali hapon na po. Matumalo po ang ulian. Kasi nga, umalis na rin po si Papa Ching T V at saka po si Coach A T V. Kaya ang gagawin ko po ngayon, mag-shoutout po ako. Shoutout po sa kaibigan po natin dyan na walang sawang sumusubaybay sa ating munting channel. Si Rochoy Fishing Adventure, shoutout sa iyo, Rochoy. Kay Daniel Inguana Vlog, salamat sa walang sawang pagsubaybay sa iyong mga channel. Shoutout sa iyo. Shoutout po kay Gilbong Albino T V, Galagabong T V, shoutout po. Shoutout po kay Master Eduardo de Guzman, shoutout po. And thank you po sa pagsubaybay niyo po sa channel ko. Thank you po. Shoutout po from Panique, Tarlac kay Delphine Padilla, Idol. Shoutout sa'yo, Idol. Shoutout po kay Pilyong Angler. Shoutout po. Thank you, thank you. Kay Master Altom Channel, shoutout po. Ingat po kayo sa mga boat fishing adventure nyo. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay kay Spot Vlog. Shoutout sa iyo, Idol. At shoutout po kay Coach A T V. Shoutout po. Rolando Romeo Maluntad. Shoutout. Kay Mandario Anduloy. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Josie Embong Bolando. Shoutout po sa inyo. Thank you, thank you sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking Channel. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Carlo Ramera at Gary Enriquez. Shoutout po. Shoutout kay Michael Burak, Delmar Dumagit, Ronnie Cortel. Shoutout po. Rene Boy Junco, Santi Velasco, Joel Jimmy, shoutout. Mark Anthony Agliday, shoutout. Mark Anthony Angler, shoutout po. Shoutout po kay Judith Palin Rapanot, Amelia Palin, shoutout po. June M. Barba, shoutout. Shoutout po from Cavite City, Burley Agustin, Ani Agustin, Eileen Bernabe, Kati Ingilio, Abby Ingilio, shoutout sa inyo. Wala pa. Shoutout po sa kaibigan po natin dyan, kay Idol Philip Robles, shoutout. Kabiwas T V, shoutout. Kay Wawi Yang, Bata T V Vlog, shoutout. Ito po yung mga listahan natin. Ayan, shoutout po sa inyo. Angler Explorer, shoutout. Trike Moto, shoutout. Kelly Inago, and at sa anak mo, shoutout sa inyong dalawa. Ingat kayo lagi sa pagpunta nyo doon sa Buhayang Bato kasi may naakyatan doon. Ingat kayo doon. Shoutout po. Daniel Fishing Days, shoutout. George Fishing T V, shoutout. Noel Cruz, shoutout po. At shoutout po kay Roderick De La Cruz, shoutout. Sino ba ba mga ano natin dyan? Mga Papa Ching T V, shoutout po. At shoutout po sa mag-asawang Ayena Bora saka T C Cruz, Rodolfo, shoutout. And magandang hapon po sa inyong lahat.
Hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po tayo. Alam ko po, napakaikli po ng video natin. Eh, wala po talagang kibit na maganda. Ala chamba po talaga. Kaya po guys, ang gagawin po natin, magpapahinga na at uuwi. Kawawa naman po to si Mang Romy, naninigit ang dibdib po, masakit. Kaya ho, pagpapahingahin ko na ho. Para, kasi kung di pa ako uwi, hindi rin ho siya uuwi. Kaya ang gagawin ko po, uuwi na ako para umuwi na rin po to. Ay, wala. Dito nga lang pala ako. Kaya guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking munting channel. At yung mga darating pa ho, maraming maraming pong salamat sa inyo sa pag subaybay po sa akin, sa mga silent viewers, sa mga silent, ah, sa mga solid supporters po. Thank you, thank you po. Thank you very much. Kaya po, sa susunod po, hanggang sa muli, babalik na lang po ako. Sige po, bye-bye po at ingat po tayong lahat.